So, ayan na nga mga kasari, dahil medyo matumal na naman tayo. Mga kat- kadalasan ko nga sinasabi sa inyo, pag Monday to Friday is ayan, matumal, matumal na matumal po yung tindahan ni Kasari at walang masyadong bumibili. Pero kahit paano may benta tayo. So, isi-share ko sa inyo yung benta ko <laughs> ngayong araw na ito dahil talagang napakatumal. Pero kahit paano naman is, ayan, meron tayong benta. So, ito yung lalagyanan ko ng aking benta. Ayan. Pag yung mga papel, dito ko siya nilalagay at hinihiwalay ko siya. Yung mga, ayan, yung mga tag uh, five peso na bago. Ayan, hinihiwalay ko. Ayan, ako lang nakikita nyo. Ayan. Hinihiwalay ko siya. Ayan. Kasi pag si Junakas lang yung nagbabantay ng tindahan is uh, dampot lang siya ng dampot. Minsan, nagkakaparehas na yung five peso, yung ten peso sa piso. Kaya ginagawa ko, hinihiwalay ko yung aking benta na coins. At yung mga luma naman, yun yung nilalagay ko doon sa aking lalagyan na ni Nola. Ito. Yan, dito ko siya nilalagay. Yan. So, dito ko nilalagay yung aking mga piso. Ayan, yung aking mga five peso na luma, yung mga ten peso ko na luma. Dito ko siya nilalagay kasi para nakahiwalay siya dun sa bago. Um, alam naman natin ngayon, halos magkaparehas lang yung piso, yung five peso, at saka yung ten peso. Kaya hinihiwalay ko. So, uh, matumal, uh, kahit matumal, meron naman tayong benta. Ayan, meron tayong one hundred peso at may mga coins pa tayo dito. At kanina, merong uh, pumunta na dito, kinuha yung mineral ni, uh, ni Kasari at uh, kumuha ako dito ng forty peso para sa mineral. At meron akong uh, tinabi kanina na limang twenty peso at hinulog ko siya dito sa ating ayan, ating alkansya, o, diba? Sa ating alkansya. Kailangan may alkansya talaga. Uh, yung aking twenty peso na yon, uh, visible na siya. Agad na siyang nahuhulog dito sa aking munting piggy bank ko ito. Kasi, syempre, um, nag-ipon si Kasari. At pag may ten peso naman ako mga kasari, nilalagay ko rin dito. So, pag may mga buo akong twenty, ten peso na uh, bago, diretso siya doon dahil, ayan, uh, hindi ko siya binabarya or sinusukli sa mga customer ko, diretso siya doon. So, meron naman tayong benta, kaya lang matumal. O, diba? So, kahit matumal, uh, blessed pa rin tayo kasi kahit paano meron tayong nakikitang benta. So, ganoon talaga ang ano ng tindahan ni Kasari. Uh, Monday to Friday talagang napakatumal. Pero pag Saturday, Sunday, ayan, bonggang-bongga naman yung tindahan ni Kasari. Hindi mo man matatawag na fiesta o kaya Happy New Year, at least kahit paano may pa-birthday. O, di ba? <laughs> So, Ayan mga kasari, na-share ko sa inyo yung aking tumal day, pero mabenta. Ah, tumal day pero mabenta. Tumal day, pero kahit ganun pa man is meron tayong benta. O, diba? So, bantay-bantay na lang muna si Kasari ng tindahan. Kahit na pa isa-isa yung bumibili, at least meron tayong natatanggap na blessing or meron tayong natatanggap na benta galing sa ating mga customer. O, siya mga kasari, yan na lang muna. Bantay na lang muna ako ng aking munting tindahan.